Okay. Hi, Emilio. Congratulations. So after watching yung first episode, isa yung character mo sa talagang tumatak, no? So for those muna na mga hindi nakakaalam, how did your career started sa showbiz?
Well, actually, baguhan lang po ako sa showbiz. Kakasimula ko lang po dito sa Pamilya Sagrado. Nag-audition po ako noong October, tapos nakuha ko po yung part ng December. So, grabe, sobrang surprising and nakaka-excite ang career ko dito kasi corporate po ako dati. Isa po akong banker, investment banker for BPI Capital. Nag-work po ako doon for 2 years. Tapos nakuha ko po ang invitation na mag-audition para sa Pamilya Sagrado. Kaya nag-audition po ako, wala po akong expectation. Gusto ko lang po parang to wet my feet ba and see kung para sa akin ba talaga tong pag-aarte.
Oo.
So, ayun, sa awa ng Diyos, tsaka syempre sa mga workshop, nag-workshop po ako ng marami bago po ng show. Nakuha ko naman po. So, ayun.
So talagang wala ka munang background sa showbiz. Tapos kumbaga ito yung sumalang ka kaagad. Pero doon sa eksena, parang ang tagal-tagal mo nang nag-aartista, ha?
Talaga po. Grabe po. Sobrang nakaka-warm po ng heart. Medyo nag-goosebumps po ako sa sinabi mo yan. Thank you so much. Produkto po talaga ng hard work yan. Sa totoo lang. Sa bilang isang aktor, ang natutunan ko po is sobrang importante po ng preparation. Hindi po talaga magiging maganda ang performance mo as an actor kung hindi ka mag-prepare ng maayos. So it's characterization, number one yun, understanding what your character is, and really just feeling what that character would feel. And hopefully, well, as you said, I think naging truthful naman sana yung feelings.
Mm. And since Daez, no? So parang ang unang maano dito, si Mikael.
Opo. Opo.
How are you related kay Mikael?
He's my brother po.
Oh, okay.
Opo. Sa ibang network po siya. So, yes, he's my brother and isa po din siya sa mga role models ko dito sa pag-artista.
Yes.
Malaki po yung pagpapasalamat ko po sa kanya kasi kung wala po siya, wala rin po ako dito sa industriyang ito.
Paano ka niya parang sinuportahan nung sa pagpasok mo sa showbiz?
Ay, ayun po, sobrang bonggang-bongga yung pagturo niya sa akin ng mga acting tips, ng mga kung paano mag-prepare, kung ano yung kailangan mong isipin, kung anong kailangan mo i-prepare. And kasi ang tagal na po niya sa industriya, no? So, marami na rin po siyang alam. So, Parang sinasabihan lang po niya yung natutunan niya from mga older actors and his experience here. So, grabe, sobrang invaluable po yun.
Ano yung pinaka-tumatak sa'yo ng mga advice niya?
Yung unang tumatak, huwag kang malate.
Pagdating sa pagpasok sa showbiz? Oo.
Yun po, number 1 po yan.
<laughs> So never ka na talaga nalilate?
Never po ako nalilate. Never po ako nalilate.
Eh pagdating sa mga acting tips,
Ayon sa acting, ayun po, number 1 po talaga is preparation. Yun po yung sinasabi ng kuya ko. Hindi talaga mapapalitan yung preparation mo for the character. Kasi pag nag-prepare ka ng maayos, pagdating na po ng taping, dapat hasa ka na. 'Di ba? Hindi parang yung parang sa taping, medyo hindi mo pa gamay yung character. Parang yung atake ko po sa teleserye po ito is kailangan parang alam na alam ko na po yung character.
meron na bang siblings rivalry na nagaganap since nasa Kapuso siya tapos nasa Kapamilya ka?
Siyempre hindi po. Actually, nag-attend nga po ng GMA Gala last year eh. So, I think wala naman pong
Ah, dati kang Kapuso?
hindi po.
Ah.
In-invite lang po ako ng kapatid ko and pumunta ako ng GMA Ball with them. So, I think it was just my first exposure sa industriya and it was really fun.
How was it working with veterans actor or not veteran, mga best actor at best actress?
Yes.
May Aiko, Piolo, Tirso, yes, John Arcilla, grabe.
Oh my gosh. Tito Pip, yes. Tito John, yes.
How was it? Kinabahan ka ba? Tell us your experience.
Grabe, sobrang saya po. Honestly, like, wala po akong masasabi sa kanila kasi alam mo yung parang, syempre sobrang galing na nila. Parang you tend to put them on a pedestal na parang mas malaki sila kesa sa'yo. Pero pag na-meet mo na sila sa personal, kapag nakatrabaho mo na sila, sobrang professional and sobrang mapagbigay. As in, kapag may gusto kang itanong, si Piolo pa lang po naka-eksena ko, si Tito Pip yung naka-eksena ko.
Naka-eksena mo na sila? Kamusta? May kaba ba nung kay Piolo? Piolo yun eh. Oh.
Oo, syempre, kailangan mong i-elevate talaga yung game mo in terms of an actor. Syempre, kahit baguhan pa lang, isa-step up mo talaga kung may eksena ka with these big actors kasi syempre mahihiya ka, di ba? Best foot forward palagi. So I think it was really good experience kasi napupush ka talaga to be your best. And sana makita ng mga tao yun na ginagawa po ng lahat ng best nila because of the star-studded cast and amazing production.
Correct.
So, yun.
I could say na since marami na rin kaming kino-cover, sa pagpasok mo sa showbiz, bagay na bagay ka for a leading man role in the future.
Ay, salamat po.
Who among the Kapamilya actresses yung gusto mong makapareho?
Sa Kapamilya actresses, siguro po si Kathryn, of course. I would love to work with the best actress in the industry.
Correct.
I think I've loved her work. She does really well in everything that she does. So I think she would be a great pairing.
How about sa mga acting, meron ka bang parang mga dinidream na role? Parang mga ganyan.
I guess in terms of acting now, parang wala pa akong naiisip outside of Pamilya Sagrado pa. Kasi nakapokus po ako dito. Pero bukas naman po ako sa kahit anumang role ang mabibigay po sa akin. Kasi syempre baguhan lang po. So, hindi po natin pwede, I guess, i-anticipate pa po kung anong ibibigay sa akin. Kung ano po lang yung binigyan po ng opportunity, gagawin ko lang po yung best ko doon. Yun po.
Now na pumasok ka na sa showbiz, meron ka bang mga realities or like na-discover?
Opo.
Parang like
Grabe po, sobrang hirap po <laughs> maging artista. As in, hindi po talaga biro. Like, kung alam nyo po, investment banker po ako dati, diba? Masasabi ko po na kasing hirap po niyan ang pagiging artista sa isang investment banker. Iba lang po yung nagagamit na side ng brain. Kung ang sa investment banking po, left side po ng brain, mga numbers and everything. Dito naman sa pag-artista, right brain naman po siya. So lahat ng mga dinadamdam mo, lahat ng mga feelings mo, as in, gamay na gamay talaga.
creatives na ano.
So, hindi po talaga madaling maging artista. Hangang-hanga po sa mga best actors katulad ni Piolo, Miss Aiko, Tito Pip, Tito John, Miss Mylene, Kyle, Gray, yung mga bida po natin sa show. Grabe, ang galing po nila.
Invite
Nakakataba ng puso.
your fans, mga supporters as early as now. Kung meron kang message for them, and then invite them na din sa bago mong show.
Okay, so magandang gabi po, mga viewers po. Sana po, subaybayan niyo po ang Pamilya Sagrado. Isa po sa pinakamalaking serye sa buong historya ng ABS-CBN. Sobrang ganda po ng production. Ang lalaki ng mga artista na sumasabak dito. And lahat po kami nagtatrabaho ng sobra-sobra para po ipalabas ang pinaka-best. So, yun. Subaybayan niyo po.
Thank you, Emilio, and congratulations.
Thank you po. Thank you po.